guys, no? magandang gabi. Kain kami ngayon guys. So, sana kayo dyan, eh, kumakain din kayo. Ayan. Uh, guys, kain po tayo guys. Munggo. Um, uh, fried chicken. Wow! Gamayan lang is Oh. Ang mga sunda. lami Yummy. Oh, yummy. Ah, so, Ayan guys, no? kain po tayo. Ayan sa mga kumakain dyan yan. kain po tayo sa inyo lahat dyan yan, ito lang yung ulam namin guys monggo ulam ng mahirap yan. Oh, masarap to guys yan, mm. Mm. so yan guys, kain po tayo no what? Huh? <tinyo> what? <tinyo> <tinyo> <tinyo>

Dito lang muna yung video namin guys. So, thanks for watching.